Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Uh, welcome to my vlog. Uh, nandito po tayo sa taniman ng luya sa A N V Mini Farm. Uh, kung mapapansin po natin, uh, lumalaki na po yung mga puno ng ating luya at uh, dami ng mga tubong sanga sa ating tanim na luya kasi uh, uh, epekto po ito sa paglalagay po natin ng abono, kaya nagbunga na po ang ating uh, pag-aabono. Talagang uh, kulay green talaga yung mga dahon ng ating tanim na luya. Kaya importante talaga na sa ating tanim na luya gaya nito na uh, pakakainin po natin ng abono at yung uh, laman ay lumalaki po kasi uh, dahil sa abono. Uh, kung mapapansin po natin, uh, ang iba naman uh, medyo na huli sa paglaki kasi uh, yan po ang uh, natira nung kasagsagan ng tag-init, kaya ganon po ang tubo. Pero yung iba talagang malalaki na tulad nito na sobrang laki ang puno. Kaya nakasurvive naman po yung ibang puno at uh, halo po itong pagkatanim kasi uh, yung hindi na talaga tumubo ay pinagtaniman ko ng bago, kaya yung tubo sa ating luya medyo may may malaki at mayroon namang uh, maliliit kasi uh, hindi po ito nakasabay sa pag ano tubo dahil sa nung sobrang lakas ng init. Kaya ito mga bago na po ito mga ka-farmers. Itong klase na itong kalalaki, kalakihan ng punong ito. Kaya uh, okay lang naman kasi nakapag-apply naman po tayo ng abono at makahabol po yung uh, iba na medyo maliliit pa. Pero uh, kitang-kita naman po natin na uh, dami pa ring uh, puno na malalaki. Kaunti lang po yung ano maliit.
Uh, mga three weeks na po ito mga ka-farmers simula sa ating pag-aabono. Uh, talagang ang bilis ng tubo sa ating luya na na-applyan po natin ng abono. three weeks lang, pero ito na ang resulta. Kaya uh, kung mayroon kayong mga tanim uh, tulad nitong luya, uh, pwede kayong mag-apply ng abono. Uh, yung ina-apply ko pong abono ay triple fourteen po mga ka-farmers. Kasi nang diyan na lahat sa triple fourteen na uh, sustansya ng klase ng abono. Nang diyan na ang uh, urea at saka yung iba pang klase na abono uh, nang diyan na sa uh, triple fourteen. So dito na area halos uh, mga malalaki mga ka-farmers, mga matataas na ang mga puno at saka uh, daming mga sanga. Talaga yung puno ay jumbo talaga. <laughs> Ang ganda tignan. At uh, sa susunod na araw, mga buwan, uh, lalo po itong uh, dikit-dikit na kanilang mga dahon, lalong sumisikip kasi uh, ganyan talaga ang luya pag uh, habang tumatagal ay lalong dumami yung mga sanga at saka mga dahon. Kaya dito na area talagang uh, mabilis kasi uh, hindi po masyadong naaarawan. Kaya susunod nating mga video, uh, talagang hindi na masyadong makita po ang lupa kasi uh, dahil sa dami ng dahon. Pero sa ngayon uh, hindi pa masyado. So okay na mga ka-farmers, no? Uh, talagang uh, nagbunga po ang ating uh, pag-aabono. Talagang green na green ang mga dahon. Uh, sa ating lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga lahat ng mga nagsuporta sa ating channel, uh, thank you po sa inyong lahat. At uh, huwag kayong magsawa sa ating mga video kahit uh, hindi po tayo masyadong magaling magtagalog. Uh, nag Pursige po ako <laughs> para uh, maintindihan nyo. Kaya marami po salamat sa inyo, sa lahat ng nag-subscriber at nagsuporta ng ating channel.